Si Dillon Brooks ay na-eject ng wala pang 5 minuto sa kanyang unang game sa Houston Rockets, dahil sa pagsuntok sa isang player below the belt. Ang insidente ay naganap sa isang pre-season game sa pagitan ng Rockets at Indiana Pacers. Sa pangunguna ng Houston sa score na 13-10, binabantayan ni Brooks si Bennedict Mathurin. Nagtakda sila ng screen kay Brooks. Tumugon si Brooks gamit ang kaliwang uppercut below the belt. Ang biktimang si Daniel Theis ay hindi masyadong nasiyahan. Pero nanatili siyang kalmado. Ang mga game officials ay pumunta sa monitor upang matukoy ang bigat ng parusa. Tumpak nilang na-assess na ito ay isang foul na flagrant 2 variety, isang designation na may kasamang automatic ejection. "I tried to navigate a screen, I might have tapped him below the waist. But you know he got right back up. I don't know, it's weird that every time it happens to me I get picked on. But I guess it's just a part of the reputation." So target ba talaga ng mga referee si Brooks? I don't know. What's the name? What's my name? The name is Dillon the Villain, so I guess. Panalo ang Houston Rockets sa laban na ito kontra Pacers sa score na 122-103. Sa kabilang banda, sinimulan ng Washington Wizards ang pre-season sa isang magandang nota nang lampasuhin nila ang Cairns Taipans, 145-82 sa exhibition game. Maganda ang ipinakita ni Jordan Poole sa larong ito. Natapos niya ang game ng may 18 points at tinulungan ang Wizards na manalo. Ang mga starter para sa Wizards ay sina first round draft pick Bilal Coulibaly, Kyle Kuzma, Jordan Poole, Tyus Jones at Daniel Gafford. Si Coulibaly ay isang matalinong pagpili habang mabilis siyang nagdedepensa para sa Washington. Ang Washington ay lumabas ng mainit sa depensa bilang isang unit na hindi nagpahintulot sa Taipans na maka-score ng mahigit 3 minuto. Nang gawin nila, ang Wizards ay malaki na ang abante. May susunod pa kaya na pakulo itong si Dillon Brooks sa season? Sino sa inyo ang excited na sa matchup ni Poole laban sa Warriors? Let me know sa comment section. Nagustuhan nyo ba ang video? Please like and subscribe naman dyan.